Good morning po, good afternoon, good evening. <clears throat> Welcome sa channel ko po. Ako ay si Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti po kayong kalagayan, mga kababayan ko. Yung mga kababayan natin dyan sa may mga O F W dyan sa Japan, ha, ingat-ingat. Yung isang araw pala, uh, lumindol dyan, mga kababayan ko. At mag-iingat din tayo rito sa bayan natin. Kasi hindi natin malaman kung kailan nilindol. Wala kasi tayo equipment. Ang buong mundo walang equipment para dyan to predict an, an earthquake, mga kababayan ko. Oh, mga kababayan ko, itong spokesperson ng Malacanang, si Ante Kler, abogado, na may sinasabi siya na tulungan natin ang Pangulo. Tingnan natin kung anong sinabi niya, ha? At ako'y may ko-comment na siguro kung ako'y influencer na na malakas, baka mapahiya sa akin to. At sa mga bumoto kay Marcos noon in twenty twenty-two.
Tulungan nyo na po ang Pangulo.
Ha?
Tulungan nyo na po ang Pangulo. Lahat po tayo tumulong sa Pangulo para iangat na po yung ekonomiya.
Talaga?
Kasi kapag lagi pong may ganito na sitwasyon, negatibo yung tingin dyan eh.
O? O ano? Ah, negatibo.
So baka hindi gumanda ang dating ng ekonomiya sa atin because baka puro negatibo ang makita ng ibang bansa.
Sige, ha? Sasagutin kita dyan. O. O.
My goodness. Negatibo yung tingin dyan eh.
Ante Kler, for your information, twenty twenty-two, tinulungan na namin si Pangulong Bongbong Marcos. Binoto namin siya. Ano ang nangyari? Ang inaakala namin ay itutuloy niya yung mga naiwan ni Pangulong, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ano ang ginawa niya? Sumagot ka. Nico, ang binoto mo si Leni. Ay, okay lang yun. Yun ang choice mo eh. Pero, sasabihin mo, tulungan natin ng Pangulo. twenty twenty-two, tinulungan namin. Ang sabi niya, kung itutuloy niya yung mga ano nga ni Pangulong Duterte, walang makakapasok na I C C rito. Maski yung, yung gera against sa illegal na, alam nyo na, na droga. O, ano nangyari? Kabaliktaran. Niloko niya kami bumoto sa kanya. Imposible wala siyang approval yung dinala si Pangulo Duterte sa The Hague. O, katangahan na lang yun pag hindi siya aamin. Tapos sasabihin mong tulungan. Nauna kami, tinulungan na namin. Binigyan, bin, binigyan namin siya ng pagkakataon para iangat ang ekonomiya. O ano nangyari ngayon sa ekonomiya natin? O, sige. Ulitin natin eh. Ano? Wala.
Walang nautang na loob nga yung Pangulo mo natin. Ingrato. Pinalibing na yung tatay, tapos gano'n ba igaganti sa Pangulong dating Pangulong Duterte? Tapos sasabihin mo, maging negatibo ekonomiya. Mukhang nagnenegatibo na nga eh. Eh, ang dami mga nagreklamo mga negosyante. For your information, Ante Kler, you are a lawyer? Hindi ka marunong mag, ano, uh, critical thinking? Ha? Yung twenty twenty-two, kaya nga naka thirty-one million siya eh. Oh. Oh, ilan ang boto ng mga Duterte ron? Pagpalagay ko, mga ten. ten or more than ten. Tapos sasabihin mo, tulungan para wag maging negatibo ang ekonomiya. Mag, malapit na nga magnegatibo eh. Ang turismo natin, wala na. Yung mga namumuhunan dito, gusto nang umalis sa ibang bayan. Hindi naman lahat. It's too late na. Too late na. Uh, Ante Kler, uulitin natin ha.
So baka hindi gumanda ang na po yung tulungan nyo na po ang Pangulo.
No way.
Tulungan nyo na po ang Pangulo. Lahat po
It's too late na. Lame duck na yung Pangulo natin. Tingnan mo sa ASEAN, no? Bakit wala siya ron? Nag-attend nga siya, pero bakit yung photo ops? Wala. Nagtatanong lang kami, Ante Kler.
tayo tumulong sa Pangulo para iangat na po yung ekonomiya. Kasi kapag lagi pong may ganito na sitwasyon, negatibo yung tingin dyan eh.
Oh. Ay. Magtanong-tanong ka sa mga negosyante. Eh, alam mo naman, i-deny mo yun eh. Eh, spin doctor ka rin paminsan-minsan eh. Di ba? Lahat na lang, sinisisi mo sa mga Duterte. Oh. Di ba? Wala. Kaya inaasahan namin, Ante Kler, if sana naman, if Sara Duterte will win the presidency sa twenty twenty-eight, you are the number one critic of the president, Sara Zimmerman Duterte Carpio. Hmm. Inaasahan namin yan, pero para sa amin, or for me, you're still a P O S. Ipapakita ko po yung sinabi ni Marcos ha, yung tungkol sa classroom. Sandali lang ha. Short lang to. Oh, ito. Mga kababayan ko. Oh, Ante Kler, oh. Sige, spin doctor, pagtanggol mo. According to the President, in Tagalog, mga kababayan ko, Pangulong Marcos nagtatakang bakit dalawampu't dalawa lamang ang naipatayong classroom ngayon taon. Itong twenty twenty-five, mga kababayan ko, ang target nila is one thousand four hundred or one thousand five hundred na classroom. Itong twenty twenty-five, twenty-two classroom lang ang napatayo. Nagtataka daw siya.
B B M, ikaw ang Pangulo. Hindi mo ba chinecheck sa DepEd Secretary? Hindi na si Sara ang DepEd. Si Sonny Angara na. O bakit hindi mo na kinumusta? Oh, Sonny, kumusta ang mga classroom natin? Kung dapat eh, ano yan, mapatayo yan. O ibang mga ahensya dyan, baka D P W H ata yan nagtatayo dyan, eh, or mga ibang kontraktor eh. Bakit twenty-two lang? Nagtatanong lang po. Binulsa ba na naman? Binulsa? Natatandaan nyo? Yung Zaldy Co and Romualdez, nilapitan si V P Sara para do sa budget ng DepEd in twenty twenty-three or twenty twenty-four. Di ba? Nag-alam ka pa. Napaka ano, hindi ito, itong Pangulo natin na napaka-incompetent na, sorry po ah, pero totoo. Walang alam, hindi nagmo-monitor na Pangulo naman siya. Yung budget, wala raw siyang alam dyan sa mga insertion na yan, sa mga gaan na yan, mga net na yan. Kaya nga, tama nga si ano eh, si Anjo Yllana eh. Napakalinis si Marcos, mga kababayan ko. Hugas kamay. Administrasyon mo yan, nagtataka ka. Konting monitoring lang. Ano ba yung mga tao mo sa Malacanang? Pwede mo eh. Pakimonitor nga itong ano ha, itong mga uh, classroom natin. Bakit? Kailangan yung mga isang libo man lang meron yan. twenty-two? Eh samantala yung, sorry ah, samantala yung dating Pangulong Duterte, pandemic ito ha, mga kababayan ko ha. Yung twenty twenty, ang target nila mga oh, fifty thousand. Pero nakapagpagawa pa ng classroom ng eleven thousand. Pandemic yun ha, partida pa. Tapos itong Pangulong to, twenty twenty-five, dalawampu't dalawa lang. Eh tinalo niyo pa yung mga ibang barangay dyan eh, na ang daming <laughs> eskwela na patayo. Tapos ito, national government, twenty-two classrooms. What the? Wala, talaga ano na to. Tapos nananawagan pa yung spokesperson mo si Auntie Claire na tulungan natin ang Pangulo para maiangat ang ating ekonomiya. Para, kasi pag di natin tinulungan si Pangulo, magiging negatibo ang ekonomiya. Papunta na nga eh, Auntie Claire sa negatibo, di ba? Kasasabi ko lang kanina. Kaya ano, ano, pasensya na, too late. Pero, ilang taong ka na lang ba? Two years and a half ka na lang ata. O, sige, mga three years. Ano natin, pero, Ngayon mo lang gagawin? At nagsabi ka pa sa ASEAN ba na magiging malakas na ang Pilipinas? In twenty twenty-two, hindi ka kumilos? Yung three years, nag-ano ka lang? Uh, O J T ka lang, Pangulo Marcos? Naging gobernador ka man, nag-, naging senador ka naman. Mahina ka kasi. O, baski mga advisor mo, mga palpak, mga pipitsugin, putyo-putyo yung mga advisor mo. Tapos yung, yung general po ma, yung chief of staff natin, nagpo-provoke pa na kesyo yung missile eh, aabot sa bansang, bansang China. Provocation ang ginagawa. Hindi niya iniisip mga sundalo natin at kami mga kababayan mo, mga bumoto sa'yo, loko-loko. Napaka ano, napaka hindi marunong mag, ano, diplomasya lang naman yan eh. O balik tayo sa classroom. Wala. Talagang itong gobyerno to, pasensya na po. Inaasahan namin na gagawa ka ng maganda kasi dahil binoto ka namin. Tapos, ang kinalabasan, binudol mo kami. Niloko mo kami. Kumbaga sa ako, na kunyari, may niligawan akong chikas na ibigay sa akin, alam nyo na. Yung pala, may asawa ko at may sampung anak. O budol yun, ganun ang ginawa mo. Binudol mo kami, ano, Pangulo Marcos. Pero naaawa rin ako kasi, kasi tama nga si Pangulo Duterte, weak president ka. Hmm. At salamat din, eh, may freedom of expression kami. Kaming mga uh, bumabati ko sa iyo, Pangulo Marcos, kasi ito lang ang kaya namin eh. Wala na kami kapangyarihan eh. Oh, kami lang nagpapasweldo sa inyo, Pangulo Marcos, tsaka yung Auntie Claire na yan. Tulungan. twenty twenty, twenty twenty-two, for your information, Auntie Claire, tinulungan namin si Marcos. Nanalo. Ang ginawa, nabudol kami. O, entiendes, Auntie Claire? O, yung mga mga Marcos dyan, bahala kayo sa buhay nyo. Karapatan nyo yan eh. Ito mo, nabudol kami nila, yung mga kaibigan ko dyan, binoto rin si Marcos. Alam nyo kung sino kayo. O, may iba din, yung mga mga Marcos, okay lang yun. Karapatan nyo yun eh. O, ilang mga kababayan ko, kaya Auntie Claire, sorry. Attorney Claire Castro, it's too late. Whatever. Paki-like, share lang po, paki-subscribe ah. Maraming salamat po doon sa mga nanood. Yung isang araw, medyo malaki ang views ko. Kulang-kulang mga four fifty ata yung sa D P W H. Mag-ingat po kayo at maraming salamat sa inyo. Bye!